Sisingaw pa yan eh. Singaw pa eh.
Mr. Fine.
Oh, hawakan ko para hindi gumalaw. Remote yan, Carlo, tsaka ARMAN. Ayan, di ba, idol? Kita.
Kapatid ni Basilio, tsaka pinsan ni Basilio.
<laughs>
Si Arman pinsan ni Basilio.
Tuto, dada, no, uy, uy!
Oh. Ayun, meron pa
Uy!
Ronald, oh.
dun.
Ayop ka.
<laughs>
Tira mo kami ni Arman, ah.
Magandang araw sa inyo mga idolo, ang video natin for today ay tungkol ito sa ating mga motor na kung paano natin alagaan para hindi ito madaling masira kagaya nito na napabayan ng may-ari dahil sa sobrang busy sa kabiyahe-biyahe at nakalimutan na ng pansin na ang kanyang motor ay humihingi na rin maintenance. Ito na mga idol ang sinapit ng kanyang motor na tuyuan ng langis. At kumatok na ang makina kaya matic overhaul na at biyak ang makina at siyempre panigurado kamot sa ulo ang may-ari dahil panigurado malaki ang gastusin, kaya para tumagal ang ating mga motor ito ang ilang basic tips. Tips number 1, una, bago bumiyahe at bago paandarin ang ating mga motor, check muna natin ang kanyang langis. At nasa tamang level pa ito at pagkatapos silipin mo na rin yung gasolina kung sapat pa ito sa ating pagbiyahe. Tips number 2, i-check na rin natin ang mga gulong kung okay pa ito at hindi flat or malambot. Tips number 3, i-check din natin yung ating mga preno kung okay pa ito at kumakagat siya ng maayos. Take note, importante sa lahat ang preno. Diba? Dahil pag wala kang preno hindi ka makahinto. Tips number 4, palaging magpalit ng langis or mag-change oil, importante yan lalo na kung araw-araw kang bumabiyahe. Pag ganoon araw-araw kang bumabiyahe, mas maganda mag-change oil ka ng every 35 days or 36 days. Good na good yan para sa mga biyahero. Tips number 5, laging panatiliing na laging kondisyon ang ating mga motor at ang ating katawan bago bumiyahe. Good luck sa inyong pagbiyahe mga boss idol, ride safe always, sipag lang at tiyaga para sa pamilya at sa mga pangarap at huwag kalimutan tumawag sa Panginoon. God is good always, nasa tabi natin yan palagi.
Ilang taon kaya hindi nalinis to? Siguro mulat kinuha, hindi pa nalinis to ah.
Oo.
Itim mo. Grabeng putik. Ganun nangyayari pag napabayaan talaga ang makina. Talagang,
Talagang baba talaga.
oo, baba talaga makina pag pinabayaan mo. Overhaul. Ah, malaki-laking mapakawalan niya rito. Pisa pa lang, no?
Tutulong ko yun.
Pag napabayaan yung makina, sisingilin ka rin talaga eh. An. Tamo tol, pag nakita ng may-ari yan, mo, makinis. Natuyuan ng langis, ayan. Ito na naging makina niya. Napabayaan ng may-ari.
Sabi ko sa'yo, tol eh.
O, tol.
Steel brush, tol. Hiramin kita.
Meron ka, tol?
Oo, para Oo nga.
Hindi ko mo, tol. Meron ka? Meron kami. Tol.
Steel brush. Para matanggal yung putik-putik, oh.
Para matanggal yung ano ko.
Ayun, oh, steel brush kay boss, oh.
Pare, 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 tingnan mo sa camera, tol.
Ayaw, suplado.
Ay, poki na kina, oh.
<laughs> Sabi ko sa'yo, pag tayo mag-timor, ano na yun eh.
Tangina na yan, oh. Arman Works.
Ano yan?
Arman works.
Matibay yan. Oh, dalawang kamera yan.
Ay, ay, puto.
Ayan, oh.
Ay,
Timor yan, Carlo, tsaka Arman. Ayan, di ba, idol?
puto.
Kitang-kita yan. Malakas na yan pag nag-combine dalawa na yan.
Double, oh.
Double camera, oh, idol, di ba?
Puto, oh.
Kitang.
Kapatid ni Basilio, tsaka pinsan ni Basilio.
<laughs>
Si Arman pinsan niya Basilio.
Todo dada, no. Uy, oh, uy.
Oh, ayun, meron pa
Uy.
Ronald, oh.
dun.
Ayop ko.
<laughs> Ah.
Tira mo kami ni Arman, ah.
This.
Tira tayo man, ah.
Kala Boss Arman Works to, tsaka featuring tol.
Oo. Oo. Yung ano dyan. Di ba?
I love you, Basher. Ganun yun. <laughs>
<laughs> Ayun na. Pinasa na sa'yo, ha. Ikaw na bahala dyan. Kita mo na yan, oh.
Ayaw, ayaw. Ayaw mag-I love you. I love you, Basher.
I love you. Oh, mag I love you ka.
<laughs>
<laughs> Yan ang ano nila dyan, mga idol. Ito, natago kong offer. Ito lang, free. Free check up nila, mga idol. Ayan, oh. Check up. Ito lang yan. Hindi prime time. Hindi prime time.
Love you, Basher. Sana dumami kayo.
<laughs>
Pinapunta na ako.
Ito pa, my friend, oh. Oh, ang linis, oh. Ano na, oh.
Neutral yan eh.
Ito daw tol, oh.
Oh.
Naman dito yan eh.
Ay, di. <laughs> Dito pala sa kabila yan. <laughs> Kala ko dito pa yun.
Mabuhay tayo.
Malilibre sana sa ano eh. Marunong, marunong.
Pwede naman damay yan.
Ang ina sumobra, oh.
Uy, walang sobra yan.
Alin sumobra? Sumobra yung tornilyo?
Walang sobra yan, Boss Arman.
Ah, <laughs> sukat na sukat ba? Kala ko sobra ang tornilyo eh.
Di ba rin sumobra, wag lang kumulang.
Kung ilan yan inalis na yan, pwede na yung isa.
Ah, sobrang kapal kasi ng dumi. Ba't kasi ayaw mo akong taga-spray?
Hindi, anim pa yun ang ano yan, yung roller.
Steel brush.
Ginagamit niya.
Eh nga, steel brush nga yun.
Hindi yun. Mas maganda yun, automatic.
Panggede, oh. Yung panggede, di ba, no?
Ang dami pati panggilid niya, sobrang dumi. Hindi yata nagpapalinis yung tao na to ah. Oh.
Kilala mo yun, di ba?
Oh. Hindi, busy rin kasi sa biyahe. Ayan.
Kilala mo ba yun ba? Ay, man.
Ha?
Kilala mo?
Oo, taga dyan lang yan sa may Blumentritt. Sipag bumiyahe, hindi na ano.
Maintenance.
Napabayaan na, oh, maintenance, wala na. Nalibang na kabiyahe, lala, puro biyahe lang, oh.
Pagalitan mo, boss Arman.
Alright. Natuyuan ng langis nga. Ganyan mangyayari pag natuyuan ng langis talaga. Biyak talaga makina. Sobrang dumi. Biyak makina talaga, oh. Halatang natuyuan, oh. Ano bang langis ginamit niya dyan? Ba't nagkakaroon ng putik? No, idol, dalawa na tayo magtanggal? Dumi ah. Idol, testing na na.
Leak test lang ulit.
Okay na.
Testing natin ulit kung may singaw pa.
Malakas pa rin.
Lakas pa.
Ano gamitin mo, pare?
Yung Pino?
Sabi ko sa'yo, ang pino eh. Sisingaw pa yan eh.
Pino gamitin.
Yung kabila wala na, kabila meron.
Singaw pa eh.
Mr. Fine.
Oh, awakan ko para hindi gumalaw. Oh, yun na yun.
Okay lang yan, Lloyd. Di naman tayo pagod kanina eh. Hindi lang ginawa natin. Ay, ikaw lang pala.
Wala napapagod.
Bata-bata pa, mapapagod.
Wala napapagod, di ba, man?
Pagod.
Bata-bata pa niyan. Ilang taon ka pa lang?
23.
Lalo na tayo magsara ng alas 6, pare.
Kala ko 35 eh. Kala ko 35 ka na eh.
Ano?
Bukas meron pa tayo isang gagawin eh, no? Pagdating mo, kalasin mo yun, ha?
Oh, ayun, just tawid.
Black City lang connecting rod niyan.
Ayun pala eh.
Matik yun. Ay, may ikot, pare.
Tukod yan. Gusto mo, pagkapandar mo lang ito, baklasin mo na rin ito, pasok.
Hindi na. Uwi na lang ako. Iwan ko na lang dito yan.
<laughs> Overtime. <laughs>
Ano yung boss?
Change oil lang po.
Pa-change oil ka pa, boss? Ano langis mo? Meron kami dyan, ano lang, ito. Mga Raider gamit namin. Tsaka itong Repsol lang.
Yung Castrol po.
Ito lang.
Magkano yan ano mo?
330. Nasaan pa mo lang dyan, sir? Singit na natin yan. Palamigin lang konti. Ayaw na ito. Ano nang ito? Oh.
Ano?
Kailangan mo yung takip pag ayaw.
Sinira ko lang eh. Tangina nyo eh.
Sang sa ikaw ang masira. Siya nang sirain mo. Yan. Ah.
Thanks for watching mga idolo, kayo ang aking inspirasyon at gabay para ma-improve ko po lalo ang ating mga content. Maraming salamat po mga idolo, don't forget to like and subscribe mga idolo. Arman the Rubberman, once again thanks for watching.